Mahal, laro tayo. <laughs> Nagtataka lang kasi ako eh, pagka umiihi siya. Woo! Mare, andyan pa si pare? Oh, natutulog, bakit? Nagtataka lang kasi ako eh, pagka umiihi siya. Nakataas yung dalawang kamay niya. Ay nako, pinagbawalan kasi ng doktor, mabuhat ng mabigat. <laughs> Mahal, Laro tayo. Sige. Anong laro? Pumili ka ng number. One to ten. Ah. Uh, one. Okay. Isang beses mula ko pwedeng bimbangin sa isang araw. Gaya naman, hindi ba pwedeng ten? Ay, di pwede oh, no, mahal. No, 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 Napili no, no. na yun ni kumpare. Naglaro no, no, din kasi kami kanina. Eh, nakakahiya <laughs> naman kung hibibigay ko pa sa'yo yung ten. <laughs> Ang kagandahan nakikita sa loob. Ha? Ah? Kaya wag kang lalabas. ba oh! Kami mga babae. What? Para kami makasada. Madulas. Kapag nababasa. <laughs> Halo. Kapag ako napagod kakahintay sa iyo. balot ka na no, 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 no. Humanda ka. Oh, oh my God. Susunduin kita. <laughs> <laughs>